Isang magandang araw muli sa ating mga grade 3 pupils na palaging nanonood sa ating mga video. Tayo ay nasa second quarter, week 2, CLEM 4, na kung saan ang tatalakayin natin ay kakanyahang pamamahagi ng pagpaparami o tinatawag nating Distributive Property of Multiplication over Addition. Bilang paghahanda sa ating talakayan sa araw na to, magbalik tanaw muna tayo. Kompletuhin ang pamilang na pangungusap o number sentence gamit ang kakanyahang komutatibo ng pagpaparami o yung tinatawag na commutative property of multiplication. So narito ang ating unang bilang. 5 times 8. So ano ang nawawalang bilang sa ating pangungusap? Dahil ang tinutukoy natin ay commutative property of multiplication, baliktarin ngayon natin ang pwesto o position ng mga factors natin para makuha natin ang commutative property of multiplication. So yung mauuna ngayon ay ang 8 times 5. Pag minultiply natin itong dalawang factors na to, ang sagot ay parehong 40. Next number, 6 times 7. Ang nawawalang bilang ay 7. Pag minultiply natin ang 6 times 7 and 7 times 6, ang sagot ay 42. Sunod na bilang, 6 times 4. So ang nawawalang bilang ay 6. Pag minultiply natin ang 4 times 6 is equal to 24. Ngayon, aalamin natin kung ano ang ibig sabihin ng kakanyahang pamamahagi ng pagpaparami o distributive property of multiplication. Ito ay minumultiply na magkahiwalay ang addends at pagkatapos ay idaragdag o pagsasamahin ang nakuhang sagot o tinatawag nating product. Okay, so dito na tayo sa ating unang halimbawa, 12 times 4. So ipapakita natin ito sa pamamagitan ng illustration at inaanyayahan ko na manood at makinig ng mabuti. So ito po ang ating 12 times 4. Okay? So ngayon, hahatiin natin ngayon yung 12 sa pamamagitan ng kunin natin ang kanyang expanded form. Ang 12 ay pwedeng maging 10 plus 2 is equal to 12, 8 plus 4 is equal to 12, 6 plus 6 is equal to 12. Sa pagkakataong ito, ay gagamitin natin ang 10 plus 2. Ngayon, hahatiin ngayon natin ang ating illustration. So ito ngayon, yung unang 10 at ito yung 2. So pag tinignan natin yan, 10 plus 2 is equal to 12 na nakikita nyo sa bandang taas. Yung nasa yellow, ito ngayon ay 10 times 4. At yung green, ito ay 2 times 4. So ngayon, i-add natin silang dalawa. Pero bago natin i-add, i-multiply muna natin ang dalawang factors. So 10 times 4 is equal to 40. Then 2 times 4 is equal to 8. Saka natin ito i-add. 40 plus 8 is equal to 48. Ngayon, ano ang distributive property of multiplication over addition ng 12 times 4? So, yung 12 times 4 ay katumbas ng 10 times 4 plus 2 times 4. Okay? So, ngayon, uunahin natin kunin ang product ng 10 times 4 at isunod natin ang 2 times 4. So, ang sagot doon ay 40 plus 8. And then, the sum ay 48. So, ayan po ang tinatawag natin distributive property of multiplication over addition. Pwede rin naman natin gamitin yung 8 plus 4 at 6 plus 6. Ang magiging sagot lang din lang naman dyan ay parehong 48 ang makukuha natin. Ngayon, magpapakita tayo ng mga iba pang halimbawa ng distributive property kung paano to ginagawa. So, narito ang ating unang halimbawa, 15 times 9. Sa pagkakataon na to, gamitin natin yung 15 para sa expanded form. So, yung 15 ay pwede siyang maging 10 and 5. So, 10 plus 5 is equal to 15. And then yung 9 ay isama natin dun sa 10 and 5.
Saka natin ito i-plus. Pero hindi lang yan 10 and 5. Pwede pa rin yan ng 8 and 7. Pero ngayon, gagamitin natin ang 10 plus 5. Pagkatapos nito, i-multiply natin yung 10 times 9 is equal to 90. Then 5 times 9 is equal to 45. Then, i-add natin yung 90 plus 45 is equal to 135. Pangalawang example, 14 times 5. So, yung 14 ulit ang gagamitin natin para sa expanded form. So, yung 14 ay pwedeng maging 10 plus 4 para maging 14 siya. And then, yung 5 ay isama natin sa dalawang number. Then, lagyan natin ito ng addition sign. Saka natin i-multiply yung 10 times 5 and 4 times 5. So, the product ay 50 plus 20. Saka natin i-add, ito ay magiging 70. So, ulitin ko, ang 14 ay hindi lamang 10 plus 4, pwede rin siyang 7 plus 7, or pwede rin siyang 9 plus 5. Okay? Pero ginamit natin ngayon ay 10 plus 4. Okay, subukan naman natin ito. 4 times 3 plus 2. So, napapansin nyo yung 4 ay yung nasa labas. So, ibig sabihin, yung 4 ay isasama natin sa 3 at 2. So, ang una nating pagsasamahin ngayon ay ang 4 times 3. Tapos, isunod natin ang 4 times 2. Tapos, kunan natin ito ng sum. Okay? Ngayon, ang susunod, i-multiply natin 4 times 3 is equal to 12. Then, plus natin yung product ng 4 times 2. And then, i-add natin yung dalawang product. Ito ay 20. Okay. Next example. 4 plus 3 times 2. So, yung 2 ngayon, yung nasa labas. Ibig sabihin, yung 2 na yan ay isasama natin ngayon sa 4 at 3. So, ang unang pagsasamahin natin ay 4 times 2. Isunod natin ang 3 times 2. And then, lagyan natin to ng addition sign. Pagkatapos, i-multiply ngayon natin ang 4 times 2 is equal to 8. I-add natin yung product ng 3 times 2 is equal to 6. Then, i-add natin yung dalawang product, 8 plus 4 is equal to 14.
Okay, so bago tayo magtapos sa ating talakayan sa araw na to, palagi natin tatandaan ang kakanyahang pamamahagi ng pagpaparami o distributive property of multiplication. Ito ay ginagamit para mas mapabilis ang pag-multiply ng dalawang digit number sa isang digit number sa pamamagitan ng pinalawak na anyo o tinatawag na expanded form. So, dyan na naman nagtatapos ang ating talakayan. Sana'y nakapagbigay ako ng konting kaalaman sa araw na to. Para sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na para hindi ka mahuli sa ating susunod pang mga video. So, this is Teacher I, nag-iiwan ng isang magandang araw sa ating lahat at thank you very much for all the subscribers. Paalam!